Ko na lang.
Game.
Game. Ayan, test drive po tayo na Sealion 6. Sa BYD Balintawak, nagpa-test drive po si Sir Art dito po sa BYD Balintawak. So, napansin ko po, pag upo ko po, eh, napakalambot po talaga ng steering. Yan, per sa lahat. So, we are running now ng pure electric. Ang testingin po natin. So, now is heavy traffic. Okay, so, yung pong battery po niya, may 79 kilometers po tayo na pure battery lang po. Then tapos meron po naka-drawing na icon, battery, tapos yung motor. Electric motor. Ayan. So, as of now, maganda yung upuan niya, yung pagkakahakab sa'yo. And then tapos nga pala, yung cooling nga pala, Art, pwedeng paki-favor lang, pwedeng paki-adjust yung lamig, yung sa seat, ventilated seat na. Yan. Yan na natin. So, walang tint po ngayon yan. Ayan.
Ayan.
Ang bilis. Lumamig na dito sa may banda kong yung likod, sa may backrest, tsaka po sa may puwitan. Ayan, malamig po. <laughs> Napaka-komportable pala talaga. Ayan, okay. So, nandito po ulit tayo. So, diretso po tayo. Hanggang dun tayo sa may circle ng monumento. Sa steering, may selection siya, Art, comfort, sports.
Apo. Sports, eco, normal.
Saka ano pa isa? Yan.
Yun, sir.
Kasi dahan-dahan lang tayo. Mahirap na. <laughs> Yan. So, yung likod mo, may lumbar ba to? Wala naman na yan.
Wala, sir.
Yan, walang lumbar. Pero yung pagkakaano sa may bandang yung likod mo, di ba, sa may baba dito, ano siya, saktong-sakto siya dito.
Mm.
So, hindi ka mangangawit. Ito, dito, yung dito, sa may bandang baba po dito. Ayan, wala, yung likod mo parang tinutulak siya papunta doon. Yung bang hindi ka nakabaluktot.
Hindi ka makukot do, sir.
Ayan, hukot. Yan, eksakto, hindi ka mahukot.
Apo.
So yung cooling niya, nagdidepende ba, Art, dun sa may aircon ng temperature mo, yung ventilated seat?
Yes sir, parang ganun na rin sir. Kasi kumukuha din siya ng may fan siya sa loob eh.
Ah, okay.
So pagka malamig yung buong sasakyan, doon din pumapasok dito sa ventilated seat yung lamig niya.
Ayan, oo. Ah. So tapos yung dito, sige, mag-demo ka nung camera. Sige, okay na. Sige, laruin mo na lang siguro. At,
For 360 camera po, pindutin mo na lang dun sir.
ayan, sige, para makita nila. Okay.
Hindi, hindi yung kabila.
Ah, okay. Sige, ito ano. Which one?
Yun, yan.
Ito. Ayan, sige.
Yan po.
Ayan, sige, demo mo sa kanila.
I-ano mo ulit sir. I-tilt mo ulit. Yan.
Ayan. Landscape.
Apo.
Ayan.
Yan, meron din siyang built-in camera po na 360 kung makikita niyo po. Every time na nagsisignal si sir magpakanan or kaliwa, nag-automatic on yung camera. Also, pagka merong kadikit, nag-a-alarm siya, i-on kaagad ng system yung camera niya from left or right para makita kung saan banda yung pinakamalapit sa kanya na sasakyan. So you can see po,
2,000 years later.
Ang lalabas ng Pozorrubio, ay, ng exit. So, rekta na po kayo ng Rosario paglabas nyo, di ba? Run about po 'yon. Tapos sa may gawin doon, mga 100 meters, meron po doon gasolina. So, makakarating kayo ng Baguio ng konting-konti lang yung